Dito na kami yon sa bahay ni Jubil at ito yung bahay ni Jubil.
Ngayong araw ay humihingi nga pala kami ng tulong sa inyo para matulungan natin si Jubel. Kaya sa mga gustong magtulong, sa comment section lang yung GCash number namin.
So mga idol, ang puntahan natin yung may kapansana na si Jubil at ito yung kasama natin. Ah, mag-hi ka muna.
Hello.
Ito yung dinadaanan natin mga idol. So puntahan natin papunta doon sa ibaba. Ito yung dinadaanan ni Jubil, yung sobrang matirik na daanan dito, no? Ayan. Dito na kami yon sa bahay ni Jubil at ito yung bahay ni Jubil. So yun.
At naabutan namin si Jubel dito sa kanilang bahay at anong oras na patuloy pa rin yung pagtrabaho niya dahil ito lang yung kanyang hanap buhay, ang pagpangupra. At siya nga pala, pagpasok ko sa bahay nila ni Jubel ay yung kanyang tatay ay mayroon palang sakit. Kaya pala kahit tanghali na ay patuloy pa rin yung trabaho ni Jubel dahil siya lang yung bumubuhay sa kanilang dalawa. At yung masakit lang dito dahil si Jubel ay isa lang yung kanyang paa. Kaya kahit mahirap para kay Jubel ay patuloy pa rin yung pagtrabaho ni Jubel dahil wala siyang magawa kung hindi siya magtrabaho. Dahil yung kanyang itay ay hindi na makapagtrabaho dahil mayroon ng sakit. Kaya sa may bukas pusong magtulong kay Jubel ay nasa comment section lang yung GCash number namin. Dahil need talaga ni Jubel yung tulong nyo at si God na lang yung bahalang magbalik sa kabutihan nyo. And God bless sa may magtulong kay Jubel.
Magandang araw po sa lahat. Ako po si Jubel Blanco. Sana po may taong gustong tumulong sa amin kasi may sakit po yung tatay ko at saka mahirap po ang buhay namin dito sa bundok. Saka kita nyo naman po yung bahay namin, halos tumutulo na. Wala naman kami pambiling yero. At saka yung ako na lang po yung naghahanap buhay sa amin mag-isa. At saka yung hanap buhay ko po ay magsasaka ng magkukupras ng lubi. At ako na rin po yung nag-aakyat ng lubi, kumukuha. At sana po sa may mabubuting puso na gustong tumulong sa amin, sana po makarating. Kasi yung tatay ko po may sakit at saka wala na po kaming pambayad sa ospital at wala na rin pong pambili ng gamot.
Sana po matulungan nyo kami para mapagamot ko yung tatay ko na may sakit. Kasi ito lang po yung hanap buhay ko, yung kupras.
Um, so yun mga idol, um, ito na yung bahay nila ni Jubil, no?
At sa may magpaabot ng tulong, nasa comment section lang yung GCash number namin. Sana mayroong taong makatulong kay Jubel para mapagamot ni Jubel yung kanyang magulang na may sakit. At kung sino man yung taong makatulong kay Jubel ay sigurado talagang makaabot yung tulong nyo kay Jubel.